Kahulugan ng bigas sa panaginip. Pagdating ng oras ng kainan, kanin ang nasa ulam. Kapag mayroon kang mga panaginip tungkol sa bigas, karaniwang mong iniisip ang larawang ito. Ang kahulugan ng panaginip ng bigas ay may malaking kinalaman sa mabuting balita tulad ng tagumpay, kasaganahan, pagkamayabong at katahimikan. Sa pangkalahatan, ang bawat uri ng panaginip ng bigas ay nagdadala ng iba't ibang mga palatandaan tungkol sa buhay ng nananaginip. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng bigas? Manatiling nakatutok upang maunawaan kung bakit ang mga puting butil na ito ay nagbibigay ng mga palatandaan sa iyong buhay kapag meron kang mga pagdududa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bigas. Ang panaginip na makakita ng bigas ay isang babala. Oras na para magplano ka at magmungkahi ng bagong landas para sa iyong buhay. Tulad ng kanin, kailangan mo itong ihanda ng mahinahon bago mo ilagay sa kawali at lutuin mo ito bilang pagkain. Kailangan mong gumawa ng mas mahusay na hakbang na kailangan mong gawin sa iyong buhay. Gayun din, kailangan mong maging maingat sa larangan ng propesyonal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng kanin. Ang panaginip na kumain ng kanin ay karaniwan na kapag madali nating itong napapanaginipan. Kapag kumakain tayo ng kanin bilang pang-araw-araw na pagkain, ito ay simbolo ng romantiko. Darating ang magandang balita sa iyong buhay pag-ibig. Ang isa pang palatandaan ay maaaring lumaki ang iyong pamilya. Kung plano mong magkaanak, maaaring ito ay isang senyales na dumating na ang tamang oras para sa isang bagong presensya na tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng kanin. Ang mga pumupunta sa kusina upang maghanda ng pagkain para lamang sa kanilang sarili o sa iba, tulad ng mga kaibigan at pamilya, alam nila ang kahalagahan ng espesyal na pangangalaga sa bawat hakbang na kanilang gagawin upang gawing kasiya-siya ang pagkain para sa lahat. Ang panaginip na magluto ng bigas ay isang bagay na maingat na paghahanda. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang direksyon ng buhay ay nalalapit dahil sa mga puting butil sa kanilang pagtulog. Ang ruta ay tinatahak sa tamang direksyon at ang pabango ng tagumpay ay napuno ang bahay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinangag. Ang panaginip ng sinangag ay may kawing katulad ng nauunang panaginip. Ito ay isang palatandaan na ang lahat ay gumagana ng maayos. Magtatagumpay ang paghahandang iyong pinlano. Iyan ang sinasagisag ng fried rice sa panaginip mo. Ang mga pinggan sa kawali ay nagbibigay ng isang kaaya-aya na tatanging aroma sa mga lumalaban sa gutom.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa rice pudding. Kung ang rice pudding ay lilitaw sa iyong mga panaginip, kung gayon ikaw ay nasa tamang landas. Ito ay magiging mas matamis, mas mabunga kaysa sa iyong iniisip. Kaya huminahon at sundin ito ng may pag-asa dahil darating ang mga resulta kapag hindi mo ito naisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting bigas. Ang puting bigas ay simbolo ng mataas na kadalisayan. Ang kulay ng mga kristal sa isang panaginip ay isang sandali ng kapayapaan kung saan walang kasamaan o masamang pag-iisip na nakakaapekto sa iyong personal na pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng brown rice. Sa kasong ito, ang kahulugan ng panaginip ng brown rice ay nagpapahiwatig na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong iniisip. Ang kapangyarihang ito ay tutulong sa iyo na makadaan sa matarik at palikulikong mga kalsada. Ngunit ito ay magiging mas tapat sa lahat ng lakas na mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inihaw na kanin. Ang kahulugan ng panaginip ng inihaw na bigas ay nagpapakita ng pangangailangan para sa higit na mahusay na pangangalaga sa iyong buhay. Tulad ng mga butil ng palay na nasusunog at dumidikit sa kawali, ito ay isang babala na maging mas maingat sa lahat ng gagawin, sa lahat ng larangan ng buhay upang hindi ito masunog sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na bigas. Ang ibig sabihin ng panaginip ng bulok o lipas na bigas ay maaaring makapagpaisip sa iyo. Magaling ka bang kumilos? Ang bulok na bigas ay nagpapakita ng ilang pagkakamali na maaaring magpatalo sa lahat. Maraming pagpipilian ang maaaring maging sanhi ng sirang bigas sa gitna ng kalsada. Ang kailangan mong gawin ay pag-isipang muli ang iyong direksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bigas. Ang panaginip na makabili ng bigas ay maaaring sumisimbolo sa pagkilos upang makapili. Patuloy na maniwala sa iyong sarili at magkakaroon ka ng mga resulta na iyong pinapangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bigas at sitaw. Ito ay isa pang panaginip na nagpapakita ng paglaki ng pamilya na hinihimok ng simbolismo ng bigas at sitaw sa parehong lugar. Magiging mas mabuti ang isang tao kung maiangat niya ang antas ng pamilya. Marahil ay may bagong relasyon na magsisimula, isang bagong pagkakaibigan ang malalaman at magdadagdag ng magagandang bagay sa pagsasama. Ang mahalaga ay may taong magiging handa para sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng palay. Ang panaginip na magtanim ng palay sa palayan ay kasiya-siya. Sa pagkakataong ito, may pagkakataong kang managinip na magtanim ng palay. Ang panaginip na ito ay senyales na darating ang kasaganahan sa iyong buhay. Ang tamang pagpipilian ay magpapasaya sa iyo sa buhay ng walang kahirapan, kapwa sa mga bagay na pinansyal at sa iba pang larangan.
Kung mag-aani ka o mag-aani ng palay, mas magiging magandang panaginip na ito. Nangangahulugan iyon na ang tanda ng kasaganahan ay malapit kaysa sa iyong iniisip. Ang mga resulta ay darating sa lalong madaling panahon.